Kahulugan ng misa sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa misa ay may iba't ibang kahulugan. Ang lahat ay depende sa kung ano ang nangyayari sa iyong pagtulog. Ang mga panaginip tungkol sa misa ay maaari magdala ng mga simbolo tungkol sa mabuting balita o masamang balita. Ang pagdiriwang ng misa ay isang makabuluhang sandali para sa karamihan ng mga tao. Sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay may posibilidad na magdala ng isang magandang tanda. Ang kahulugan ng panaginip ng misa ay nagpapakita rin na kailangan mong tuklasin ang iyong espiritual na pangangailangan. Ang mga panaginip tungkol sa misa ay maaari din nauugnay sa isang mensahe mula sa Diyos sa iyo. Malalaman mo ang higit pa tungkol sa interpretasyon ng diksiyonaryo ng panaginip na ito. Kapag nanaginip ka ng isang misa, maaari itong magkaroon ng malalim na kahulugan at nangangailangan ng maingat na interpretasyon. Sa panaginip, ang isang misa ay sumisimbolo sa isang pagtitipon o akumulasyon ng mga emosyon, kaisipan o mga kaganapan na maaaring napakalaki o makabuluhan sa iyong paggising. Itinatampok nito ang pangangailangan para sa iyo na bigyang pansin at tuklasin ang pinagbabatayan nitong mensahe. Ang kahulugan sa likod ng panaginip tungkol sa isang misa ay maaaring mag-iba depende sa konteksto at personal na mga karanasan. Mahalagang isaalang-alang ang mga partikular na detalye ng panaginip tulad ng laki, lokasyon o likas na katangian ng masa. Halimbawa, ang isang masikip na misa kung saan nakakaramdam ka ng pagkahilo ay maaaring magpahiwatig ng pakiramdam ng pagiging sobra o pagkabalisa sa iyong paggising. Sa kabilang banda, ang isang mass gathering na pumupukaw ng mga positibong emosyon ay maaaring magmungkahi ng mga damdamin ng pagdiriwang o pakikipag-ugnayan sa lipunan. Sa pamamagitan ng pagninilay-nilay sa mga damdamin at asosasyon na may kaugnayan sa panaginip na simbolo ng isang misa, maaari kang makakuha ng mahahalagang mga insight sa iyong nakakagising na mga alalahanin o pagnanais. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng misa. Kapag nanaginip kang makakita ng misa, ito ay nagpapakita ng ibang tao ay hindi madaling paglaruan ang iyong damdamin o kahit na manipulahin. Ito ay dahil ikaw ay isang tao na lubos na tiwala sa iyong mga paniniwala. Gayunpaman, ang ilang mga tao ay mayroon pa ring iba pang mga paraan at ito ay makakaapekto sa iyo ng masama. Para dyan, kailangan mong subaybayan at maging maingat sa mga taong lumitaw sa iyong buhay kamakailan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makasama sa misa. Kapag dumalo ka sa misa, ito ay sumisimbolo ng isang taong matagal nang wala, ngayon ay babalik ang taong iyon. Kailangan mong malaman na may isang taong naging malapit sa iyo. Ang panaginip na makadalo sa misa ay nagpapakita rin na may lilipat ng lugar sa lalong madaling panahon. Kung nanaginip kang makasama sa misa, sumisimbolo ito ng malalim na koneksyon sa iyong espiritual o pananampalataya. Iminumungkahi nito na nais mong maging bahagi ng isang kolektibong karanasan sa relihiyon at humanap ng aliw sa mga nauugnay na ritual at tradisyon. Sinasalamin din ng panaginip na ito na ang pangangailangan para sa patnubay at suporta sa iyong buhay na nagpapahiwatig ng pananabik para sa isang komunidad na may katulad ng mga paniniwala at mga halaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging pari sa isang misa. Kapag ikaw ay naging isang pari sa misa, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay dumaranas ng mahihirap na panahon. Maaari magkaroon ng mga kahirapan sa larangan ng trabaho at pagkawala sa negosyo. Makakatulong kung nagsimula kang maghanda sa pamamagitan ng pag-iipon o paggawa ng mga plano para baguhin ang daloy ng iyong negosyo. Ang panaginip na maging pari sa isang misa ay sumisimbolo sa pananampalataya, pangako sa espiritualidad at pakiramdam ng responsibilidad sa paggabay sa iba sa kanilang paglalakbay tungo sa kaligtasan. Ang interpretasyon ng panaginip na ito ay maaaring mag-iba sa paniniwala at karanasan ng isang tao. Ang panaginip na maging pari sa isang misa ay maaaring sumagisag sa pagnanais ng individual para sa espiritual na katuparan at koneksyon sa isang mas mataas na kapangyarihan. Ang panaginip ay sumasalamin sa pagnanais ng isang individual para sa isang mas malalim at transcendente na karanasan sa buhay, na naghahanap ng isang kahulugan ng layunin at banal na patnubay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng iyong pananabik para sa mas malalim na pag-unawa sa iyong pananampalataya at debosyon sa mga turo at ritual na nauugnay sa misa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa misa sa graduation. Kung nanaginip ka tungkol sa pagtatapos, ito ay nagpapakita na ikaw ay papalapit na sa tagumpay. Kaya ang panaginip ng misa sa pagtatapos ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay papalapit sa pagkumpleto ng isang mahahalagang hakbang sa tagumpay. Ang pagtatapos ay kumakatawan sa isang milestone at ang pagdaragdag ng misa sa loob ng panaginip ay binibigyan diin ang espiritual na aspeto at ang mga pagpapalang nakapalibot sa tagumpay na ito.
Higit pa rito, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng pagkakaisa sa iyong mga kaklase at mga mahal sa buhay sa iyong pagsisimula sa bagong kabanata ng buhay. Mula sa isang simbolikong pananaw, ang misa ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng komunidad at magkabahaging paniniwala. Sa konteksto ng pagtatapos, dapat mong pahalagahan ang suporta at patnubay mula sa iyong mga kasamahan at ang kanilang papel sa iyong tagumpay sa akademya. Gayun din, ito ay nagpapakita ng pagnanais para sa espiritual na patnubay at isang pangangailangan para sa mga pagpapala habang ikaw ay lumipat sa susunod na yugto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa misa at pari. Kapag nanaginip ka ng misa at pari, ito ay isang babala para mas bigyan mo ng pansin ang iyong kalusugan. Kailangan mong malaman ang higit pa tungkol sa iyong kalusugan at tignan kung gumagana ang lahat gaya ng inaasahan. Ang panaginip na ito ay maaari din sumagisag ng pagkakasundo sa iyong pamilya kahit na sa harap ng mga hindi pagkakaunawaan. Ang mga panaginip tungkol sa mga pari ay nagsisilbi ring mga babala tungkol sa mga mapanganib na sitwasyon na maaaring magdulot ng matinding problema. Gayunpaman, hindi ka haharap sa mga paghihirap ng mag-isa dahil meron kang pamilyang handang tumulong sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa misa sa isang libing. Kapag nakakita ka ng misa sa isang libing, ito ay isang senyales na nagdadala ito ng balita ng kagalingan kung ang isang tao ay may sakit. Maaari mong makilala kung sino ang taong iyon. Ipinapakita rin ito na dapat mong tignan ang buhay mula sa ibang pananaw at iwasan ang mga hindi kinakailangang reklamo. Ang pagbabago ng iyong pag-uugali ay magbibigay ng isang halimbawa para sa isang tao dahil ikaw ay magpapalabas ng mabait na enerhiya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa misa at mga madre. Kapag nanaginip ka ng misa at mga madre, ito ay nagpapakita na nahihirapan kang harapin ang isang sitwasyon. Ang panaginip ay sumisimbolo na nahihirapan kang umangkop sa mga pagbabago at hamon. Takot ka at baka maparalisa ka pa sa harap ng mga bagong sitwasyon. Sa panahong ito ng pagbabago, dapat mong subukan magbago. Kung hindi mo gagawin, kung gayon ang iyong pamilya ay maaaring maapektuhan din ng iyong saloobin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang misa ng pagbibinyag. Kapag nanaginip ka ng isang misa ng binyag, ito ay nagpapakita na kailangan mong simulan ang pag-aalay ng iyong buhay sa mabubuting gawa para sa iba. Maaaring ito ay isang magandang panahon para sa iyo upang mahanap ang iyong layunin sa buhay at simulan ang espiritual na buhay. Ang misa ng pagbibinyag ay isang napakahalagang kaganapan sa pananampalatayang Kristiyano na sumisimbolo sa pagpasok ng isang tao sa simbahan sa pamamagitan ng binyag.
Ang panaginip na ito ay nagtataglay ng mahusay na kahulugan at interpretasyon. Ito ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa espiritual na pagbabago, paglago at isang malalim na koneksyon sa iyong pananampalataya. Ang panaginip ay binibigyan diin ng iyong pagnanais na magsimula ng isang bagong kabanata na puno ng biyaya at banal na mga pagpapala. Ang kahulugan sa likod ng panaginip ng isang misa ng pagbibinyag ay ang simbolikong representasyon nito na muling pagsilang at paglilinis. Ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa espiritual na paglilinis at pagpapanibago ng pananampalataya ng isang tao. Iminumungkahi ng panaginip na humingi ka ng patnubay sa iyong espiritual na paglalakbay at maaaring tanungin ang iyong mga paniniwala o pakiramdam na hindi nakakonekta sa iyong mga gawain sa relihiyon. Sinasalamin nito ang matinding pagnanais na muling kumonekta sa iyong espiritualidad at makahanap ng aliw sa iyong relihiyosong komunidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa misa ng walang sinuman. Kapag nakakita ka ng misa ngunit walang dumalo, ipinapakita nito na may hindi maganda sa iyong buhay. Dumating ang panaginip na ito upang ipakita na dapat mong higit na pahalagahan ang iyong saloobin at kakayahan. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa isang malalim na pagnanais para sa pag-iisa at katahimikan, kung saan ang isang tao ay naghahangad na makatakas sa kaguluhan at ingay ng lipunan. Ito ay nagpapahiwatig ng pananabik para sa kalayaan at kalayaan, kung saan ang isang tao ay nakikinita ng isang mundo na walang mga hadlang o obligasyon sa lipunan. Samantalang ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng isang pakiramdam ng pagkakahiwalay o paghiwalay sa iba na sumasalamin sa isang pagnanais para sa pagtuklas sa sarili at pagsisiyasat ng sarili.